Sabi nga nila, huwag mong aawayin yung taong nagpe-prepare ng pagkain mo. Pagka masungit ka or mataray ka or yung cashier, bubulungan niya kaagad yung kitchen crew. Ang gagawin nila dyan, yung pagkain mo, pwede nilang duraan, tapakan. Yung iba, ginagawa nila, tinatapon sa sahig. Suot ng crew, walang bulsa yan. Kaya tinatanggalan ng bulsa yan. Paano na itatago yung pera? Number one, pwedeng sa loob ng sapatos, sa medyas. Pangatlo, nakasingit sa underwear. Ito pinaka-extreme, nakasingit sa puwet. Tapos syempre, hindi dyan mawawala yung usapang kabit. Meron kami manager dati na babae. May asawa siya eh. Ngayon, meron kaming kasamang crew na gwapings. Kung ano yung ginawa niya sa office, alam niyo na yun. Sabi nung manager, tinawag ako, "Oy, bigay mo to sa number 5, pero ihulog mo muna." Dinampot niya yung dalawang chicken, binagsak niya sa sahig, tapos sinipa niya. Pero syempre, kung may kalokohan yung mga manager, kaming mga crew, kanya-kanyang kalokohan din. Yung lalaki, tatanga-tanga, na wrong send. Ang tawagan nila, honey, natawag niya baby yung tropa ko. Huli, wala akong kasama dito. Dito ka na rin matulog. Meron kaming director, agent na shota. Kinuhaan niya ngayon ng condo. Doon siya sa condo ng babae, umuwi. Sumakay yung babae sa kotse niya ulit. Alam mo na, pag maganda ka, pupunta ka pang gabi tsaka pang hapon. Kasi andun yung mga chikoy na boss. Pag di ka maganda, pang umaga ka. Kaya magtaka ka pag napunta ka ng pang umaga, questionin mo yung sarili mo.
Ang sponsor natin ngayon ay HypeHive, isang platform na nagpapadali sa mga appointment kaysa dati. Sa Off the Record, nagkaroon kami ng mga guest tulad ng healers, therapists, at freelancers. At lagi kaming nakakatanggap ng mga komento kung saan sila mahahanap at paano sila mabubook. Masaya kaming makipag-partner sa HypeHive para magbigay ng discount sa teams para sa pinakamadaling booking experience. At ang pinakamagandang parte, kung mag-sign up ka ngayon bilang solo freelancer, libre ito! Pumunta lang sa description at i-click ang link sa ibaba. Ngayon, balik na tayo sa video.
Ako nga pala si alias Mark, and nandito ako para ikwento sa inyo yung mga na-experience ko dati bilang fast food crew at saka call center agent. So around 2008, kaka-18 ko lang nun eh. Birthday ko, tapos kinabukasan, nag-apply ako ng trabaho. So saktong 18 na ako, nag-apply ako ng trabaho, natanggap ako sa isang resto or fast food na hindi ko napapangalanan, pero nagbebenta siya ng mga Japanese food. Okay, so imagine, unang trabaho ko yun, pero na-expose ako agad kung gaano kadumi ang kalakaran sa fast food. Hindi ko nilalahat, pero isa to sa mga na-experience ko talaga sa likod ng fast food. So, una dyan, sabi nga nila, huwag mong aawayin yung taong nagpe-prepare ng pagkain mo. So, totoo yan. Sa loob ng kitchen, pagka masungit ka or mataray ka or siraulo ka, yung cashier, bubulungan niya kaagad yung kitchen crew na etong table number na to, masungit. Itong table number na to, tarantado. Ang gagawin nila dyan, yung pagkain mo, pwede nilang duraan, pwede nilang tapakan. Yung iba, ginagawa nila, tinatapon sa sahig.
Yung iba naman, yung soft drinks mo, pag kukunin nila yung soft drinks mo, imbis na nakaganyan yung hawak, nakaganon yung daliri, nakasahod yung daliri. At yung daliri yun, hindi mo alam kung saan galing. <laughs> Pwedeng galing yan sa basahan, sa ilalim ng sapatos nila, hindi mo alam. So talagang kakain ka ng madumi. At yung soft drinks, malamig yan, hindi yan dumadaan sa init. So kung ano mang bakterya yung nandun, kakainin mo talaga. Tapos naalala ko nun, meron kami manager na sobrang sungit. Talagang hindi mo makausap kasi ang taray. Tapos, ano yun, Muslim yun ah. Ito, respeto sa mga kapatid nating Muslim. Pero kasi meron siyang isang kitchen crew na nakaaway. Ngayon, ang kinakain ng manager namin na yun, isda lang tsaka manok. Ang setup kasi namin, hiwalay ang lutuan ng baboy palagi. Kasi nga, syempre, pinopromote pa rin namin yung halal foods. Kasi syempre, kahit Japanese resto yan, kailangan makita mo lahat ng nationalities, lahat ng relihiyon. Okay. So, ang ginagawa ni manager, magpapaluto yan ng manok o ng isda, ng hipon. Pero, hindi, doon namin siya lulutuin sa pang seafood or sa pang manok kasi hiwa-hiwalay yan. Ngayon, since may nakaaway siyang kitchen crew, ang gagawin ng kitchen crew, lulutuin na yan doon sa lutuan ng baboy. So, yung manager namin Muslim, kumakain ng may katas ng baboy. Or kung minsan pa, ang gagawin niya yung hilaw na manok or isda or hipon, aalugin niya sa lalagyan ng baboy yun. So yun, <laughs> papakain na ngayon sa manager namin, may bahid ng baboy. Tapos Muslim yung manager namin. So ako, wala akong magawa kasi bago lang ako eh. Sila nagtatawanan doon. Ako naman, kinakabahan ako, takot ako kasi baka mahuli nga. Tapos, meron pa dyan yung isang cashier na tinuro sa akin kung paano kumita ng extra. So, alam niyo na yan, yung mga hindi nagpapunch ng order. Diyan nauso yung always ask for receipt. Kasi ang ginagawa ng cashier dyan, pag halimbawa ang bill mo 100, ang binayad mo saktong 100, hindi nila ipapunch yan. Ibubulsa nila yan. That's why, yung mga suot ng crew, walang bulsa yan. Tinatanggalan ng bulsa yan. Mapapansin niyo yan sa mga fast food, walang bulsa. Ewan ko lang ngayon kung iba na. Kasi 2008 pa yung kwento ko eh. Pero wala kaming bulsa lahat. Ngayon, mag-iisip ka, paano na itatago yung pera? Number one, pwedeng sa loob ng sapatos. Pangalawa, sa medyas. Pangatlo, nakasingit sa underwear. Ito pinaka-extreme. Nangyari talaga to. Nakasingit sa puwet. As in, yung bills na pera, syempre di pwede yung coins, yung ano lang, yung papel lang. Nakasingit yan sa puwet. Nung pauwi na kami, papunta kami sa sakayan ng MRT. Nakita-kita ko kung paano dinukot ng kasama kong cashier. Tinago niyang pera. Dinukot niya mismo sa puwet niya.
So, binilang niya. Naka 400 something siya nung time na yun. Sa ano yun ah? Sa shift na 6 hours lang, naka 400 siya nun. Eh magkano ang per hour dati? Wala pang 50, parang mga 46 pesos. So 46 times 6 plus yung kinita niya pa na galing sa cashier. Kaya nalulugi yung branch namin kasi nga kumukuha sila ng pera. Yung iba naman na kitchen crew, ang kinuwi nila mga raw items, yan, mga hipon, isda. Minsan nakakapost sila ng mga soft drinks in can. So hindi ko na alam kung paano nila tinatago yung kasi may bag check yan eh. Check yan. Nakakita na rin ako nung bigla-biglang kakain. Na magluluto yan halimbawa ng isang product. Pagkaluto niyan, automatic may nakatabi para sa kanila. Hindi ko na alam paano nila <laughs> naiuwi or paano nila nakakain yun. Tapos syempre, hindi dyan mawawala yung usapang kabit. Diba? Meron kaming manager dati na babae. May asawa siya eh. Ngayon, meron kaming kasamang crew nun na gwapings. Ang nangyari is nagkaroon sila ng relasyon. So, syempre, si babae, may inuwi ang lalaki din. Ang nangyari ngayon, may lakad yata sila. Yung, hindi siya live-in partner eh, pero karelasyon siya ng babae. Dumating ngayon sa store. Dumating ngayon sa store yung jowa ng babae na manager. Eh may schedule nga silang lakad. Ang ginawa nila, sa office sila. Kung ano yung ginawa nila sa office, alam nyo na yun. Mga nag-quickie sa office, ganun. So, paglabas nila, okay na, solved na. Nakita ko yung kitchen crew namin nakangiti. Tapos, siya na yung nagkwento, syempre, kung ano yung ginawa nila sa office. So, minsan kasi talagang hindi mo maiiwasan yan kasi syempre nasa ano kayo eh, naka-confine kayo sa isang lugar, sa isang environment. Minsan, nade-develop yung mga feelings, di ba? Meron din naman nun manager na, kasi pag manager ka, di ba, dapat ikaw yung role model ng mga crew. Minsan may manager kami na, ano to eh, hindi na to sa Japanese food, pero dun to sa fast food na may masaya, dun sa masayang fast food. So yung matapobreng customer, kasi ang setup namin sa loob ng high class na mall eh. Matapobre yung customer. Ang ginawa nung manager namin na yun, bago pa lang. Maganda yun, artistahin nga yun eh. Kaya akala namin mahinhin, hindi makabasag pinggan. Ngayon, nung sinabi nung cashier na pakiuna yung number 5 kasi nagmamadali, inaaway na ako. Ngayon, nagulat ako. Sabi nung manager, tinawag ako, "Oy, ibigay mo to sa number 5 pero ihulog mo muna." Nung sinabi niyang ihulog, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ano po, anong gagawin? Ihulog mo. So, hindi ko pa rin na-gets kung ano yung <laughs> sinasabi niyang ihulog. Ang ginawa niya, dinampot niya yung dalawang chicken, binagsak niya sa sahig, tapos sinipa niya.
Pagkasipa niya, dinampot niya. Ilagay niya <laughs> uli dun sa plato. Pinaserve niya sa akin sa customer. So wag na wag yung aawayin talaga yung mga cashier, yung mga crew. Wag na wag yung susungitan talaga yan. Kasi bababuyin at bababuyin niyo rin yung pagkain niyo. Hindi niyo alam kung anong bacteria o germs na yung nasa pagkain niyo pag ginawa niyo yung mga ganong bagay. Tapos syempre, hindi maiiwasan dyan yung mga kwentong kabit. Yan, manager, dalawang manager namin. Meron dyan dati, ano eh, yung pag-opening ng store, yung manager na pinaka-head, ang aga. Eh, hindi naman niya schedule yun. Yun pala, kasama niya nag-overnight yung isa naming manager. Ayan, nahuli lang namin na magkasama sila sa sasakyan, sa parking. So, hindi natin alam kung ano yung mga, kung saan sila galing, kung ano yung ginawa nila. Pero parehas kasi silang may pamilya eh. So, kung ano man nangyari sa kanila, eh, bahala na sila doon, diba? Pero syempre, kung may kalokohan yung mga manager, kaming mga crew, kanya-kanyang kalokohan din. Diba? Minsan, meron kaming crew room. Minsan, matutulog kayo doon, magkatabi. Diba? So, kung ano-anong kapaan na yung meron dyan. Minsan, mag-outing kayo, kayong mga magkaka-crew. Siyempre, pagka-outing, kanya-kanyang bakod yan eh. Kayong mga boys, babakuran niyo yung mga girls eh. Ang goal nyo ngayon dyan, malasing yung mga girls. So pagka nagkalasingan, alam mo <laughs> na yung next dyan. Pag ang babae lasing, inakbayan mo, hindi pumalag, ano susunod mong gagawin? Siyempre, magpo-progress na yan. Higa ka sa balikat, kikis mo sa pisngi, hindi pumapalag, mapunta ka sa lips, hanggang sa mapunta na kayo sa kwarto. Ay, ganun-ganun sa fast food eh. Sa fast food dati, lakasan lang, lakasan ng loob eh. Hindi importante kung pangit o gwapo ka, basta makapal mukha mo. Basta makapal mukha mo, tapos game din yung babaeng kakro mo, laban. Diba? Kaya, hindi maiwasan dyan. Merong one time na tanghali eh. Parang kakatapos na ng lunch, so humupa na yung dami ng tao. May sumugod na asawa ngayon. Sumugod na asawa ng crew namin. So yung crew namin, lalaki. May shota siyang working student din, cashier babae. Sumugod din yung asawa niyo. Tinalakan yung babae. Eh babae sakto pa out na. Naka-uniform. Hindi ko na sasabihin kung anong school ah, pero isa sa mga malalaking school eh. Kulay green eh. Kulay green na school. Imagine, working student ka, doon ka nag-aaral. Ang gusto lang ng babae talaga is, ano, maka-experience ng work. Parang, syempre mayaman sila eh. Parang taste of poverty. <laughs> So, kung maranasan, paano maging hampas lupa. So, nakihalubilo siya sa amin. Eh, yun nga lang, nakakahalubilo niya sa amin. Hindi naman niya inaasahan maging kabit siya ng isang kakro namin. Yun, na-iskandalo siya nung babae. Na-iskandalo siya nung asawa.
Siyempre, galing ka ng prestigious school eh. Nakita ka ng mga customer, tinatalakan ka, nakakulay green kang uniform. So, medyo pangit sa image mo, tsaka pangit sa image nung school. Ginawa nung babae, hindi na pumasok. Meron din naman nun, ako mismo yung nakakita. Yung tropa ko na babae, cashier. May boyfriend siya, yung boyfriend niya, gwapings-gwapings din, parang si Mark Herras, eh, tapos dancer. Siyempre, pag dancer ka, noong mga panahon na yun, nauso yung mga Jabbawockeez, puta, pag dancer ka, marami kang chicks eh. Sasakay ng jeep. Nakita ko yung boyfriend niya, eh, sumakay ng jeep. Eh ako, nakapila pa ako na una. Nagulat ako ngayon, pagsakay nung boyfriend ng jeep, may kasunod na babae. Pag upo ng babae, nag-holding hands sila. Sabi ko, pucha, patay. May chicks. Eh, tropa ko yung cashier na shota niya sa fast food. So, nag-iisip ako kung sasabihin ko ba, isusumbong ko ba yun. Eh, yun nga, Diyos na gumawa ng paraan eh. Yung lalaki, tatanga-tanga, na wrong send. Ang tawagan nila, honey, natawag niyang baby yung tropa ko. Puta, huli. <laughs> Huli, wala kang lusot. Yun, so, ang daming kalokohan dyan sa fast food. Titignan mo parang simple-simple lang, pero wala eh, pagka nasa isang lugar ka talaga, di mo maiiwasan kahit saang lugar, may kalokohan. Kahit ano, sa showbiz nga marami, ano pa kaya yung tayong simpleng tao lang. Tapos ngayon, nung ako naman, kalokohan ko dyan sa ano, nung nasa fast food ako, syempre, working student ako eh. Tapos single ako, ang dami kong pera, may trabaho ako eh. Magkano kinikita ko monthly? 4,000, 3,500, mababa na yung 2,800. Tapos, ang ginagastos ko lang naman, allowance ko araw-araw, project, assignment, kasi yung tuition ko naman, sagot pa rin ng magulang ko eh. Kumbaga yung kinikita kong pera, akin lang. Eh, so, ako noon, ayokong matali sa isang babae lang, ayokong magka-girlfriend. Kasi loko-loko ko eh. Kaya rin ano eh, wala akong naipon dati nung working student ako. Kasi bukod sa lasenggo ko, babaero din ako dati. Ang routine ko niyan, may ano nun sa cable eh, may channel nun sa cable na Chat TV. May mga nagchat-chat dun. Nagbibigay ng number. Kumukuha ako ng number dun. Tapos may Yahoo Messenger pa. Habang nagdodota ka, Alt-Tab, pagpatay ka sa Dota, Alt-Tab, Yahoo Messenger. Ang dami mong nakikilala kung sino-sino. Ngayon, una kong pasok sa motel, yung una kong gastos dun, galing dun sa fast food. Ang una kong pinasukan na motel niyan, Prince Court, sa may Santa Mesa. Ang baon ko noon, naalala ko, doon ko mismo binili sa fast food na kung saan ako nagtatrabaho. Off ko noon, dumating ako, nakita ako ng guard. Nakita ng guard, may kasama akong babae. Nag-take out ako ng Jolly Hotdog tsaka spaghetti, tapos dalawang <laughs> soft drinks.
Yun. Doon nagsimula yung pagiging maloko ko sa babae. Lahat ng fast food na napuntahan ko nun, may ano yan, may naka-hook up ako dyan, may naka-fling ako dyan, tapos may iba pa ako nakikilala sa chat. Swerte ko nga lang noon, hindi ako nagkakasakit kasi noon hindi ako nagpo-protection talaga eh. Yun. Kaya wala rin ako naipon dati. Babae, tsaka alak, tas barkada. Yun. Speaking of protection, natutunan ko gumamit niyan, nasa call center na ako. Nag-call center ako mga around 2011 eh. So nung time na yun kasi, kakagraduate ko lang ng college, akala ko sa call center. Masaya. Dikdikan din pala yung trabaho. Ngayon, syempre, dikdikan nga yung trabaho. Hindi nyo maiiwasan kayong mga magkakatrabaho para matanggal yung stress. Syempre, inuman, bonding. Unang inom ko dyan, layo ng narating namin bahay eh. Parang somewhere in Sampaloc na yun eh. Nakaano kami, nakavan, sinundo kami. Kasi may kaya yung babae. Yung host na yun, na babae, naging tropa din namin. Doon kami sa bahay nila. Siyempre, off nyo kinagabi yan, wala kayong pasok. O siya, nagbasagan talaga kami, lasing. Ngayon, yung babae na host, siyempre bilang host nga, kami yung natira sa mesa, lahat tulog na. Ngayon, nagpahatid siya sa kwarto niya. Naiwan niya yung tablet sa mesa. Di, kinuha ko yung tablet. Pagkabigay ko, sabi niya ngayon, teka lang, wala akong kasama dito. Sabi niya, dito ka na rin matulog. Eh na, the rest is history. Siyempre, pag ang babae at lalaki, nagsama sa isang kwarto, matik yan, may mangyayari, may mangyayari yan. Sabi ko, oh siya, ganito rin pala sa call center para ako nasa fast food. Tapos hanggang sa yung ganong diskarte, naging weekly na. Lagi na ako may baon sa locker ko na dalawang set ng damit. Medyas, brief, pantalon, t-shirt, tsaka sando. Tapos towel. Kasi ginagawa namin pag out, inom kami kung saan, kaninong bahay. Tapos hindi na ako matutulog, diretso ng trabaho. Tapos kinabukasan ganun ulit. Kaya lagi ako may baong damit. At lagi na ako may baong protection nun kasi natutunan ko nang gumamit ng protection kasi nga nakikita ko yung kalakaran sa BPO, ganun talaga eh. Agent to agent, nagkakaroon ng relasyon, tapos yung isa pala may asawa, o kaya yung isa may syota sa labas. Minsan naman, yung supervisor mo mismo, may syotang agent. Pinakamatindi niyan yung nasa ano ko eh, company na nagsisimula sa letter T. Yun yung una kong call center. Hindi, yun yung pangalawa kong call center. Ngayon, meron kaming director. Nagkaroon ng agent na shota. Ang ano nun, ang bongga nun kasi maganda yung babae, pang model yung dating. Kinuhaan niya ngayon ng condo. Doon siya sa condo ng babae umuwi. Hindi siya umuwi dun sa asawa niya. Paano namin nahuli? Sa basketball. Pagkatapos mag-basketball, nakita namin, sumakay yung babae sa kotse niya ulit. Alam mo na. Ngayon, yung babae rin, ba't hindi mapigilang idaldal? Siyempre, mga barkada yung babae rin sa office. Kinikwento niya na yun nga, yung condo, si ganito yung nababayad, doon tumutuloy yung lalaki, pagka galing ng opisina, minsan di umuwi. So wala eh, ganun talaga siguro eh, pag marami kang pera, minsan talagang di mo mapipigilang magkaroon ng chicks eh. Minsan, yung mga kliyente rin namin mismo sa call center, mga foreigner yan eh. Siyempre, alam mo naman ang hulmahan ng foreigner eh. Yari yung mga Pinay sa foreigner, yung mga pangit na ay sorry, baka may ma-offend. Hindi, alam mo naman taste ng mga foreigner, di ba? Pag yung medyo kartada 4, 5, minsan 3, yan yung gusto ng foreigner eh. Ito sa kumpanya ko ngayon, may ganyan, yung mismong kliyente, may nilanding agent, mukhang katulong. Hindi talaga maiiwasan eh, kasi siguro iniisip nila ay kakapit to sa akin, foreigner ako eh. Minsan naman, ang ano kasi niyan, ang disadvantage niyan, nagkakaroon sila ng conflict of interest. Gaya dun sa dati kong kumpanya. Siyempre, supervisor ka, may agent kang chicks. Ngayon, kataka kami, yung babae, hindi pumapasok, 2 buwan na, may sakit daw. Isipin mo yun na, may sakit yung babae, 2 buwan. Pero yung mga post niya nasa dagat. Ngayon, pagbalik niya, may med-cert. May med-cert, may sunburn din. <laughs> So, saan galing yung sunburn mo? Sa lagnat mo? Sobrang taas ng lagnat mo, <laughs> nagka-sunburn ka. Hindi naman pwede yun. Ang isa pang masaklap niyan, yung mga ibang ahente nagtatrabaho ng maayos, walang increase. Siya yung binigyan. Isipin mo, 2 months ka absent. Tapos pagpasok mo, may increase ka pa, may retention bonus ka pa. So, ilang libo yung dumagdag sa sahod mo ngayon habang nagbabakasyon ka lang, di ba? So, yun yung pangit sa mga ganyang setup. Kumbaga, kung gusto nyong magkabitan, gusto nyo ng relasyong patago, huwag nyo idamay yung trabaho kasi kawawa rin yung ibang tao sa opisina eh. Diba? Minsan nabibigyan sila ng tamang sahod para sa kanila, eh napupunta sa mga inaalagaan yung babae. Kaya noon, ang schedule namin noon kasi round the clock eh. Meron kaming umaga, hapon, gabi. Ang mga nag-i-interview sa mga aplikante niyan, manager tsaka supervisor.
Ngayon, yung bossing sa pang-umaga, karamihan niyan babae, tsaka yung mga boss na loyal. Kaya mapapansin mo, ang trend namin, pag maganda ka, pupunta ka panggabi, tsaka pang hapon. Kasi andun yung mga chick boy na boss. Pag di ka maganda, pang umaga ka. Kaya magtaka ka pag napunta ka na pang umaga, questionin mo yung sarili mo. Kaya kami noon sa pang umaga, kung di ka lalaki, mukha kang babaeng kumakain ng bakal eh. Ganun ang kalakaran <laughs> sa amin dati. Kaya pagka pang umaga ka, naku, ma-offend ka na. Kasi ibig sabihin niya, hindi ka type ng mga boss, hindi ka maganda. Yan, tsaka yung mga ano, tsaka dati ang sleeping quarters, nung bago-bago yung call center sa Pinas, merong quarters dyan na halo eh, babae at lalaki. Tinigil yan kasi ginagawa ng tsoktsakan ng mga magjowa sa opisina. Kaya hiniwalay na, boys and girls. Pero minsan di pa rin maiiwasan eh. Talagang ano eh, minsan sa banyo. Totoo yan ha. Nangyari yan sa banyo. Diba? Talagang sa mga papasok sa call center dyan, ako, huwag na kayo magulat sa mundong papasukin nyo. Basta kung papasok kayo sa call center, masabi ko sa inyo, huwag nyong i-open yung personal nyong buhay sa iba. Kasi daming ano eh, chismoso sa call center. Chismoso, chismosa. Kaya huwag nyong i-open sa kanila yung mga sekreto nyo. Gawin nyo pag nasa call center kayo, ano lang, good vibes lang, trabaho lang, tapos uwi na kayo. Huwag nyo nang isiwalat sa kanila yung personal nyong buhay. Tsaka huwag kayong makikisali sa mga chismis. Maigi na yung wala kayong alam <laughs> kaysa yung may alam kayo. Kasi pagka yan, kumalat, nagkaroon ng hearing sa HR, putya, damay ka dyan. Abala yan. Kasi hindi naman pwedeng mag-HR kayo ng may shift kayo eh. Punta kayo HR after shift o kaya pag off nyo, di ba? Abala yan. Kaya, huwag nyo nang pasukin yung mga maduming side ng BPO, kung mag-BPO man kayo.
Mga kaibigan, malapit na tayong umabot sa 100,000 subscribers, kaya't wag na wag niyong kakalimutan mag-comment, like at i-share ang aming mga video.